Umuwi na ako. Ulit-ulit na lang, nakakapagod na. O, anong gagawin ko? May hangover ka pa yata eh. Tulog ka pa. O tapos, ngayon ka magsasorry-sorry. Kung tsaka kainiwan ka na.
Ba't pinatay mo yung camera?
Huwag ka na magsayang ng oras mo.
Sige. Pinatay mo na naman yung camera mo.
Kaya na, ayan na, ayan na. Ayan na siya.
Sorry na. Sorry na.
Naiinis, naiinis. Kasi yung isa, di ako inuwian. Pero okay lang din naman. Kasi nagbanding daw sila ng mga tropa. Ang hindi okay, uminom, nalasing. Doon natulog na kila tita kasi malapit lang din yun eh. Eh ngayon, nakaisip ako ng pambawi natin. Lagi tayong inaapi, inaalipusta. <laughs> Charis. Eto ngayon, kasabwat ko si tita. Sabi ko, i-chat ako ni tita kapag gising na siya. Pagkamulat niya pa lang, mababasa niya yung message ko. Love, pagod na ako. Umuwi muna ako sa amin. I need space. Huy! <laughs> Parang sira. Ngayon, hihintayin natin yung chat ni tita at i-update ko kayo.
Meanwhile.
<laughs> Ayun na, nag-chat na si tita. Sabi niya, jowa, oo, gising na siya. <laughs> Chat natin. Ay, hindi, nag-chat siya. Sabi niya, love, ba't ka po nagko-call? Sorry po, pauwi na ako, <laughs> nag-aasikaso lang. Asikaso mo mukha mo. Chat natin. Umuwi na ako. Ulit-ulit na lang, nakakapagod na. <laughs> Kala mo ah, huwag ka pa umuwi. Tingnan na lang natin yung reply niya. Hintayin natin kung magre-reply pa siya. Ano po? Ano po? <laughs> Natawag na, natawag na. <clears throat> Dapat ayos tayo. <clears throat> Ano?
Sorry, love.
Sorry mo mukha mo.
Love, sorry po. Nasaan ka?
Nasa bahay namin.
Anong... Las Piñas?
Oo, dito ako kala mama.
Ba't umuwi ka naman dyan? Pati nga ako, buksan mo nga yung camera mo. Tsaka gising ko lang, love eh.
Ayoko. Ano ba?
Tsaka gising ko lang po, sorry.
Ngayon ka
Dito pa ako sa bahay.
O, anong gagawin ko? May hangover ka pa yata eh. Tulog ka pa.
Hindi na, okay na ako. Buksan mo na yung camera mo, love. Patingin niya ako.
Parang wasted na wasted ka pa eh. Ano ba? Ano?
Diyan ka sa kwarto mo?
Oo.
Sorry na, love.
Ano ba?
Susunduin kita dyan.
Ayoko.
Sunduin kita dyan.
Ayoko.
Sige na.
Ayoko nga.
Hindi na ako nakapag-chat kagabi. Wala kasing charger ng iPhone eh. Nasa kapitbahay lang ako nakahiram kanina umaga eh.
O tapos, ngayon ka magsasorry-sorry. Kung tsaka kainiwan ka na.
Susunduin kita dyan, love.
Ano ba?
Ba't pinatay mo yung camera? Love.
Bala ka. Si Bobby, hindi pa nakain doon.
Oo, uwi na ako mamaya. Balikan na. Eh, balikan na. Susunduin na kita, love. Susunduin kita. Kahit ako na yung maghugas ng ano dyan. Ng plato, lahat ng gawain. Ako nagagawa lahat ng gawain dyan.
At saka talagang ikaw nagagawa lahat niyan. Hindi na ako babalik dyan.
Sorry na, love. Susunduin kita.
Bala ka.
Love.
Huwag ka na magsayang ng oras mo.
Sige. Pinatay mo na naman yung camera mo. Susunduin kita dyan. Papakainin ko lang si Bob. Uuwi na ako.
Umuwi ka na doon. Gutom na si Baba nung oras na.
Kahit isang linggo, isang buwan, ako lahat gagawa-gawa yung bahay. Susunduin kita ha.
Hindi na. Galit na sa'yo si Mama. Sinabi ko na.
Sige na, love. Magsasorry na lang ako. Pupunta ako dyan. Susunduin kita.
Huwag na. Umuwi ka na doon. Si Bob!
Asikaso lang ako dito.
Bala ka. <laughs> Ano? Sorry-sorry ka ngayon? Ha? Aba! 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 Talagang <laughs> kasama niya daw si Elise ngayon. Pak. Uuwi muna ako sa bahay tapos sunduin kita. <laughs> Ngayon ka maghahabol-habol sa akin. Kung napapanood mo to, hindi mo lang alam kung gaano ako kasaya. <laughs> For sure naman uuwi yung isa. Papakainin niya yan si Bob. Tapos ano kaya magiging reaction niya, no? I-update ko kayo mamaya kung ano magiging reaction ni Kuya Libag. <laughs> Ni-isnab-isnab mo ang aking beauty kagabi. Ngayon ka magsuri-suri. Yan. Uwi ka ngayon. Mag-isa. Charot.
Meanwhile.
Diyan na. Naririnig ko na yung motor niya. Ayan na. Ayan na. Ayan. Tsaka mo na talaga marirealize yung halaga ng tao pag iniwan ka na. Ayan na, ayan na. Pero syempre di naman kita iniwan eh. Pinagtitripan lang kita. Gagi. Gagi. Oh, so sad. <laughs> Para sa beauty.
Saan mo yarn?
Wait lang, kakain ka na. Wait lang.
Kakain na daw si Bob. Kakain na daw si Bob. Ayan na, dito. Dito na. Ayan na siya. Ano? Masaya kagabi? Ano?
Camera ka pa.
Para alam ng mga tao ang ginagawa mo sa akin.
Ay, sorry nga eh.
Ngayon ka magsusorry.
Baka mahuwi ka eh.
Ano?
Sorry nga eh. Sorry na. Sorry na.
Tsaka ka lang lumuhod pagka magpa-propose ka.
Sorry na.
Di ka na magpa-propose. Sorry, sorry ka pa dyan.
Hindi nagkayayaan kasi. Sorry na nga eh.
Koyo yun.
Hindi.
<laughs>
Oh. <laughs>
Ano? Sabi ni tita, paluha-luha ka pa daw dun ah.
Oh, ano?
<laughs> Kahit...
Hindi nga ako. Masaya nga ako na umalis ka eh.
We.
Sabi ko nga ano, sana hindi na bumalik si Jenna.
Talaga ba? Kahit hingin ko yung CCTV footage si tita?
Huwag na.
Ano? Ha?
Epal. Epal ka. Epal ka.
<laughs> Bakit mo kinakausap si Bob?
Ano bang pakialam mo? Mag-ama kami. Kinakausap ko lang.
Sabi niya pa oh, iniwan ka na ng nanay mo. <laughs>
Epal ka.
Ano? Kala mo?
Epal.
Nakabawi din sa'yo. Grabe ang pagmamalupit mo sa akin.